Hello 18s, international man o lokal, laging laman at headline ang ating SB19, lalo na sa kakatapos na Asian Artist Awards 2023 sa Bulacan sa Pilipinas. Kaya naman ang SB19 ay nailathala ng Philippine Star, sikat na online newspaper sa Pilipinas. Sabi sa articles, nakahanay na ang SB19 sa dalawang pinakamalaki at pinakasikat na Korean celebrities sa awards na natanggap nila sa Asian Artist Awards. Ang awards ay Hot Trends Awards galing sa AAA, kung saan first time sa Pilipinas na held itong Asian Artist Awards 2023. Kaya congratulations, kaya nga kayo ay pride ng Pilipinas dahil malaking award-giving bodies ang AAA at first time ang SB19 made a history again na sila ang unang Pilipinong celebrities o artist na nanalo ng dalawang awards sa naturang prestiyosong award-giving bodies na Asian Artist Awards 2023.